Julia Barretto, napanood ko yung video, grabe ang kabastusan mo kay Kimmy. May patama si Meme kay Julia. Lagot ka ngayon sa ginawa mo sa aktres. Walang magmumove on sa panunugod na ginawa mo. Todo eksena pa. Bakit kaya may mga tao na kahit anong ginagawang kabutihan at ganito ang isinusukli sa'yo? God knows kung paano inilaban ni Kim Chiu ang kanyang career. Pinagpaguran niya ng 19 years, tapos nariyan lang kayo para sirain siya. Pwes, hindi magtatagumpay ang mga plano niyo. Masyado nang masakit ang dinanas niya sa mga haters. Tapos itong mga ibang artista, kung makasugod, hindi man lang nag-iisip muna. Gulo ang laging hanap. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. They make noise kasi may mga pararating o paparating na show para sumikat at kunin ang simpatya ng tao. Di nila alam maraming nagmamahal kay Kimmy. Kaya ni Idol na umangat, hindi kailangan gumamit ng ibang tao. Pero kay Julia at Gerald, kapit na kapit. Kahit napaka-negative ang ipakita, ayon pa sa ibinahaging komento. Alam na yarn, nangangamoy, inggit at planong sirain ng KimPau. Gerald isinama ang pangalan kay Kimmy. Si Julia naman, si Paulo ang target. Ganyan talaga ang mga laos. Inaaway ang mga sikat, wala kasing movie ang si Julia at Gerald. Nag-break sila, tapos ngayon dinadamay pa ang KimPau. Kulang sa pansin. Anong masasabi ninyo sa panibagong update na naman? Mainit-init pa.